Doon po sa aklat ng Hebreo, tala, ah, Kapitulo, Kapitulo four, talatang twelve. Ano po ba yung pag, pagkakaiba ng kaluluwa at espiritu?
Basahin natin yung verse.
Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim, at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak, at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso.
Ayon, maliwanag dyan na pinaghihiwalay ng salita ng Diyos dahil napakatalas ng salita ng Diyos, pwede niyang paghiwalayin yung kaluluwa at espiritu. Yung kaluluwa, yung buong buo, yun ang buong buo, yun ang tinatawag na kaluluwa. Basahin natin yung two seven ng Genesis.
At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa, at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang buhay.
Ayon. Nung gawin ng Diyos ang tao, kumuha siya ng lupa, ginawa niya yung katawan, tapos hiningahan niya yung ilong ng hininga ng buhay, ng espiritu. Tapos naging kaluluwang buhay. So ang tinatawag na kaluluwa sa Biblia, yung kabuuan ng tao. Yung kabuuan mo, yung intelligence mo, yung isip mo, yung katawan mo, yung espiritu mo, yung damdamin mo, yung senses mo, basta yung kabuuan. Yun ang tinatawag na kaluluwa. Pero yung kaluluwa, naihihiwalay ng Diyos doon yung espiritu sa pamamagitan ng kanyang salita. So ang espiritu, espiritu lang, wala siyang ibang ah, sangkap. Pero yung kaluluwa, kasama yung espiritu ron. Dahil kasama ron pati yung katawan, kasama yung isip, kasama hininga, kasama lahat. Ang tao naging kaluluwang buhay. So nung gawin si Adan, tinatawag siyang kaluluwang buhay. Yung kanyang kabuuan, kaluluwa yon. Sana nakuha mo.
Thank you po.